Hi guys! Welcome back to my channel. Sa malungkot na balita kahapon, si Aduke ng ChocoMucho ay medyo na-injury at makikita natin na sobrang sakit ng pagka-bad full niya nung mag-spike siya. Yan, grabe yung sigaw niya at iyak sa sobrang sakit. At syempre dinamayan naman siya ng kanyang mga ka-teammates, hindi na hindi naglalaro. As in, grabe talaga kahapon. Sabi nga ng mga fans nila, para sila yung maiiyak at maaawa kay Aduke kasi grabe din yung pagpapabalik ng lakas ni Aduke para bumalik yung kanyang lakas para sa paglalaro. So sana hindi naman serious injury yung nangyari sa kanya kahapon. Kaya abangan natin ang update ng kanyang injury at sigurado tayong i-update tayo ng ChocoMucho team dyan. Sa mga fans ni Aduke, what's up, what's up, nandyan ang chill-chill. Parang okay naman siya kasi nakalakad na siya pagkatapos noon. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye. Congratulations ChocoMucho, first game, panalo. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.